Malaki? Ay, cobra.
Ay,
Mamaya.
Pero sa tagal na namin dito, nasa ilang years na kami, 7, 8 o 10 years yata kami dito. Ngayon lang kami nakakita ng cobra.
Pero itong lugar na ito po, nung panahon na hanap buhay namin talaga yung magbubungkal ng mga cobra at ibinebenta namin doon sa Manila nung bago mag 2000.
Talagang ano.
Hunting site po namin ito. Nakakahuli po kami karaniwan dito ng 20 hanggang 50 cobra sa isang araw.
Oh, ganun. Pero sa bukid sila.
Limang tao kami. Bukid po ito eh.
Oh, ibig sabihin nasa bukid.
<laughs> Magandang umaga po.
Good morning po.
Magandang umaga po, madam.
Naku, Diyos ko, mukhang marami yatang alupong din. Sana.
Ay, lugar po ninyo, talagang nandito.
Kasi ayan po dyan eh. Kasi ano dyan eh, kulungan ng baboy kasi yan. Tapos nakita ko, may mga ano doon na uwang, ang tawag doon.
Uwang nga po, tas po.
Doon.
Ah, uwang o guwang?
Guwang yan, guwang.
Ah, dito po, dito po.
Oo, dyan.
Pero andun yung hulo sa loob.
Ah, sige po, tignan po natin. Malamang po nasa ano yan, nasa ilalim ng flooring.
Hindi naman tayo.
Suspecha ko dito, sir, dito. Baka na andyan. Pero ito yung hunos na eh. Ayan yung hunos. Ayun pa po, oh, yun.
Ah.
Kunan mo ito. Bago.
Tignan mo, oh, malambot siya pero baka bago lang.
Oo, bago lang po. Bago lang.
Nakakagaling-galing tuloy po.
Bago lang yan. Oh. Ah, hindi pa yung ano. Oh.
Lang dyan, tapos ayan na yung karamihan. Ayun po sa dulo sa may butas, ayan oh. Oh.
<laughs>
Hindi ko, hindi kaya dyan sa... Bagay, hindi naman kukuha sa kuko dyan eh.
Sa gilid.
Ang mga butas sa pader na nagsisilbing daluyan ng tubig mula sa mga kulungan ay diretso naman papalabas sa kanal ng irigasyon. At dito naglalabas-masok ang mga kobra na namumugad at nakakapagparami sa mga gilid ng irigasyon. Narito tayo sa Sitio Nara ng General Mamerto Natividad sa Nueva Ecija. Isa ito sa paborito naming hunting site noong panahon na nanghuhuli kami ng kobra para pangbenta. Noong panahon na marami pang tindahan ng ahas sa Maynila. Sa katotohanan, hanggang sa ngayon ay may mga kababayan pa rin tayong ito pa rin ang gawain. Pero kahit ganon, hindi pa rin sila maubos-ubos.
Ay!
Ay!
Saan?
Saan po siya dumaan?
Ha?
Andito yung cobra.
Saan dumaan?
Malaki.
Oo, oh, malaki.
May daan po dito.
Ay, mama dito raw, kuya.
Pwede pong dumaan dito?
Sarado sa kabila.
Saan ako? Saan ako?
Ito, boss!
Saan ako?
Ay, ito na. Malaki na. Malaki talaga. Eh, nagpupunta ko lagi dito lang. Ay, nakalawa ba?
Saan tayo, Koy?
Eh, harangin mo dyan, boss.
Malaki. Ay!
Malaki, cobra. Ay, ang laki niya, pare.
Malaki.
Ay, ang laki. Video mo, kuya. Eh,
Meron po kasing ano dyan, no?
Cobra na.
Tapang.
Ang bagsik.
Malaki, cobra.
Tapos sa gabi, nalala pa
Ang laki. Oo, eh, pagkagabi, paikot-ikot lang ako dyan. Nung isang araw, may mga kalakal na binenta ko pa.
Wala po.
Ay, oo.
Baka meron pa iba. Baka meron pa iba.
Ay, ang bagsik. Ay, lalaway, oh.
Eh, ano yun eh.
Meron po kasing ano dyan, pinagsukaan ng cobra. Palaka.
Ay, opo. Baka kaya po nagpupuntahan dito.
Ay, ang laki, grabe.
Ang laki.
Na pinimig balat ni boss, pa yung balat.
Ay, hina.
Bala mo pa iyo.
Oo, pero apin yung balat.
Kita ba yung mga pangil?
Ayun, oh. Kita yan. Ang haba ng pangil.
Tsaka yung uso.
Malinis.
Kalkal pa si Papi nagbenta ng kalakal.
Doon na pa ng ano siya lang.
Ibig sabihin
Usang na ang laki.
Oo, pero
Oo. Ang laki tupi. Lumalaban na. Pambihira. Hindi kaya mabilis tumakbo yan.
Hindi, ganyan lang yan.
Pag napagod.
Pero pag nakapasok siya dyan, kala mo mabilis kasi yung camouflage niya. Perfect yan. Pag nakapasok dyan, hindi nyo na masyado. Hindi nyo
Mahuhuli po, ano?
Kuya, kung dyan po, sa likod kaya namin
Kami.
Nakatira po yan dyan sa gilid ng irrigation.
Ang layunin po ng ating mga uploads ay makapagbigay ng kamalayan na ang mga nakamamatay na nilalang na ito ay kasama natin sa kapaligiran. Maaring hindi natin sila nakikita, pero nandyan sila. Kaya kailangan natin silang makilala.
Boss, nagpapalaro kayo, nakita namin eh.
Pare, ayan oh.
Nilalagyan nyo ng 1,000, tudukutin
Saan nakuha pare?
Diyan sa likod lang.
natin.
Joke lang po yun, marami pong nakakagawa nun.
Diyan sa ano.
Magpalaro nga po kayo kaya lagyan natin ng 1,000.
Diyan. Diyan, no.
Padudukutin ko sila ng gano'n.
Marami pong...
Oo.
Oh, matanda na po, hindi na bababa.
Oo. Oo. Oo.
Tagal baby niya.
Ay, dito yan. Tinanggal na.
Sa tingin niyo mga ilang taon na yan?
Ah, tinanggal na. Kahit
Hindi bababa sa 3 years old yan.
Kahit na natanggal yun.
Ay, 3 years old!
Hindi bababa sa 3 years old.
Di, ang ibig sabihin ng tagal na niya dito nagkaganyan-ganyan.
hindi, ano lang.
Marami po yan dito.
Marami.
Kaya kailangan ang kailangan lang po yung mismong loob nyo, dapat wala siyang mga ganyan, mga tambak na ganyan para hindi sila mag-stay.
Lalo na yung nakuha kila Consis na. Yeah. Di ba pa yung may mga part. Eh, ito, boy, tampak to eh.
Baka may pangit.
Tsaka yung mga crack po doon sa ilalim
Na.
Baka may pangit.
ng flooring,
Alin, ako tayo pa.
Haliwa na.
konting semento lang po yun, takpan nyo kasi komportable sila sa ganyan.
Ayun mga idol, natsambahan po natin yung cobra. At least, natsambahan po natin yung cobra. Yan, nasama po natin si Boss Lar. Tawag po niya to, sinama lang po tayo.
Oh.
Para may maghanap.
Para may maghanap.
<laughs>
<laughs>
Follow natin.
Hindi, para may magtibag sana kasi hindi na kaya ni Lolo Lar magtibag.
Hindi, meron. Oo, kaya lang wala.
Kasi pagka flooring ang nakita kong ganyan, karaniwan nasa ilalim ng flooring yan.
Opo.
Kaya lagi po namin pinagbibilin, pag nandito kayo sa mga lugar na ganito, dito talaga sila nakatira, natural habitat po nila ito. Hindi naman nila tayo inaano, hindi sila, mas takot sila sa atin kaysa sa takot natin sa kanila, kaya hindi natin sila basta-basta makita.
Oh, yun nga daw.
Maliban pagka ganyan na nagkakaroon ng palatandaan, maghuhunos sila, kaya nakita nyo. Kung hindi siya naghunos, hindi tayo sa kanila.
Hindi natin makikita. Pero sa tagal na namin dito, nasa ilang years na kami, 7, 8 o 10 years yata kami dito. Ngayon lang kami nakakita ng cobra.
Ngayon lang kayo nakikita.
Yun lang. Wala talaga. Kahit
Oh, wala. Wala kami talagang ano.
Pero itong lugar na ito po, nung panahon na hanap buhay namin talaga yung magbubungkal ng mga cobra at ibinebenta namin doon sa Manila nung bago mag 2000. Hunting site po namin ito. Nakakahuli po kami karaniwan dito ng 20 hanggang 50 cobra sa isang araw.
Oh, ganun. Pero sa bukid sila.
Limang tao kami. Bukid po ito eh.
Oh, ibig sabihin sa bukid.
<laughs> Pero ngayon po marami ng mga bahay kahit doon wala namang bahay dati dito noon.
ng patubig yung liya.
Boss ko, talagang wala na dito sa amin kapaligiran.
Wala na yan.
Sa ngayon po, ala po. Sa ngayon po, ala.
Kahit doon, wala.
Yung tip po namin, wag niyo lang pong i-ignore yung tip namin na yung mga basta nakakita po kayo ng guwang papunta sa ilalim ng flooring, takpan niyo po 'yon. Kasi parang attraction sa ahas 'yon. Parang may mga instinct po kasi yung mga hayop. Papasok sila doon, alam nila na may darating na pagkain doon. Palaka, daga, papasok din doon. Kaya pwede siyang mag-abang doon.
Oh, kaya sila yung mag-aabang. Abang doon.
Lalo na po pag tag-ulan, napupuno po pala ng tubig yung
No po. Mm.